Malayo, malayo. Okay, ikaw. Pag sinabi kong in, jump. Pag sinabi out, pag sinabi left, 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 right. Okay. Okay. In, out, in, in, out. Okay, ano pa lang yun? Sige.
<laughs>
Pwede naman hindi, pwede naman hindi gumalaw, ganyan lang.
Ah. Parang cha-cha lang.
Okay, in, out, left, left, right, right, in, in, out, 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 in, left, left, right, left, right, in, out, in, out, out. Sandali, pag sinabing out ulit,
Ah, out pa din, oo. Hindi naman sinabing steady.
Oo nga naman, hindi na gumagalaw eh. Okay, ready. Kung two times ang sinabi in, two times ang sinabi in.
Yes.
Okay, left, right, left, left, right,
Out na si Barbie.
in, out, out, in, out, in, in, out, out, left, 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 right.
Ah!
Okay, right, left, left, right, in, out, okay. Okay, lang. In, out, out, left, right, left, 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 right. Tingnan mo ha. Pag nagkamali na, ganun, out na. Left, right, out, out.
Ah, fall out.
Ako na lang. In, out, in, Out, out, in, in, left, left, right, out, out.
Out, you're out. <laughs>
Oh, sige, tatlo na. Out, out, in, in, out, in, out, in, right, left, left, right, in, out, out, left. Okay, left, left, right, right, in, out, in, out, out, left, right, right, left, left.
Ah, out na talaga. Okay.
Ano, prize. Check-in ko na lang sila. Okay.
Ano?
Okay, right. Left, in, out, out, left, right, left, right, right, in, out, out, in, left, left, right, right, up.
Nasaan na ba yung papel ko? Andun yung papel ko. Ay, sino?
Di ko lamang kung saan sila.
Oh, bilisan natin.
And
Bilisan mo, sis.
in, out, in, out, in, out, out, right.
Hindi. Ah! <laughs> Yay! And the winner is Wendy.
Bituka ng butiki sa butika. Ready? Go. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng bituka ng butiki na sa butika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng Sorry, sorry. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. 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 Para nang bumili. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng bituka sa butika.
Kalabit ng kalabit sa alabit na may bitbit sa balikat ng kanyang kalapit, kabalikat kapitbahay. Kalabit ng kalabit sa alabit na may bitbit sa balikat ng kanyang kalapit, kabalikat kapitbahay. Walang mic, kalabit ng kalabit sa alabit na may bitbit sa balikat ng kanyang kalapit, kabalikat kapitbahay. Tapos.
Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng bituka ng butiki ng sa butika. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng bituka. Sorry, sorry. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. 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 Para magmudelo. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Bumili ako ng bituka ng butiki.
Sa kangkungan sa may kakahuyan si Kenken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon. Kakakanan lang sa kangkungan sa may kakahuyan si Kenken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon. Kakakanan lang sa kangkungan sa may kakahuyan si Kenken habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon. Oh,
Okay, okay.
oh, wala na, panalo na ako. Dalawa na iniisip ko.
Hep, hep, hooray!
Hep, hep! Hooray! Hooray!
Hep, hep!
Parang kulang pa ng energy ka. Parang ikaw yung energy. Hep, hep! Hooray! Hooray!
Hooray!
Dali! Okay, go.
Gagayahin lang pala para matalo eh.
Kukulang!
Okay, ito po. Alright! Hep hep! Hep hep!
Sabi ko,
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep! Hooray! Hooray!
Hep hep!
Kala nyo ah.
Hooray! Hep hep! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Ba't mabilis ah? Mabilis, mabilis po. Hep hep!
Hooray! Basta sa taas lang.
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Ay, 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 ay. Lagot kayo kay bro.
Hello. Kung sino yung, hello. Kung sino yung mga, ano, kunwari po, tuturuan kita. Sabi niyo po, hep hep. Tapos sunod na, hooray.
Oo, hindi. Oo, ganun yun. Hindi, hindi, la, hindi laging host.
Sunod-sunod na po tayo, ah.
Oh.
Hep hep.
Oh.
Hep hep. Again. Hep hep.
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hooray! Hep hep.
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hooray!
Hooray! Hooray!
Practice pa naman.
Kasi sa, sa kanya nakatingin, sa kanya yung mic.
Okay ah. Ito, ito po, ano na to ah.
Oh, final na to.
Final na po to, ah.
Game na, game na.
Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray!
Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray!
Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray!
Hep hep!
Hep hep.
Hooray!
Hooray! Hep hep. Hooray!
Hooray! Hep hep!
Okay, apat na lang ah.
Wow,
Wow, apat na lang sila. Wow.
Lumalaban sa mga bata.
Pagbi, pwede ba pag, pag, pagbigyan ng twenty percent discount ang senior?
Huwag kang padadala sa kanila.
Huwag kang! Ipakita mo! Ipakita! Sister, ipakita mo ang lakas ng senior.
Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray!
Hep hep. Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep. Hooray!
Tatlo na lang, tatlo na lang.
La, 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 la.
Ipamigay na yan. Marami pa ito.
Okay, tatlo na lang ha.
Hooray! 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 Oh, hooray nga.
Pag inulit mo na bigay sa inyo yung mic.
Sorry! Sorry naman.
Seryoso na tayo ha.
One, two. Sister, hindi ka puro hep hep may hooray din. Kasi inulit ko sa hindi mo narinig, hooray nga. Hooray nga.
Ako sa si Kuya, hooray nga eh.
Hep hep.
Hooray!
Hep hep.
Hooray!
Hep hep. Hooray!
Hep hep.
Hep hep. Ay! Ano ba yan?
Kasi natatakot ako eh. Kaya Sister Elena.
Sabi ko na ba? Sabi ko na
Hindi bale, gumanda naman si Sister Elena.
Sister Elena, may intimidation dito eh. Sa laki ng takot sa'yo, lahat ng contestant, Sister Elena. Ano ba? Qualification ng takot?
Oo.
Okay, Sister Johnny. Kay Sister Nene.
Wala kasamang sigaw ah. May kasamang padyak. Sige na. Malu!
Kay Sister Malu.
Hala, hindi kilala. Ayusin niyo.
Sister Elena.
Qualification takot! Teka muna,
A-assign kayo puro commentator. Tandaan niyo yan.
Sister Elena, luto!
<laughs> Tandaan niyo yan. Commentator kayo lagi sa January.
Okay, Sister Nelly.
Melly!
Yes!
Sister Molly.
Ay, walang talo!
Ah, talo. A J, A J! Wala sila. Tanggalin mo sa simbang gabi. Tanggapin mo.
Po yung nag-equal, di ba? May tatlo pa po dito. So, kung sino po yung pinakamagaling, ayun po talaga yung winner.
Ah,
Tatayo na po. Tatayo na po. Tatayo na po.
Okay, go!
Butika, butiki, bituka. Butika, butiki, bituka. Butika, butiki, bituka. Peter Piper, pick up,
Butika, butiki, butika, butika, butiki, butiki, butika.
Okay na yun. Tapos na ako, nakatatlo na ako.
Makinig pa kayo.
Oh, mga young ones. Ah, hindi pwede senior lang.
Pinakamadali yung sa akin. Ang relo ni Leroy Rolex, ang Oh, go daw.
Go!
Dali ako na ba, game?
Oh.
Pinaputi ni Pepiterio ang pitong puting putong patong-patong. Pinaputi ni Pepiterio ang pitong puting putong patong-patong.
Ilang ulit yan?
Pinaputi ni Pepiterio ang pitong puting.
Ilang ulit?
Ano, talo ka na, walang patong-patong dyan.
Ayun o, patong-patong! Tatlo na yun, ha?
Ilang ulit?
Bilisan mo. Bilisan mo.
Dapat po, ah, mabagal, mas mabilis, mas mabilis.
Ganun ba yun? Dapat sila.
Opo, ganun din sila. Kaya nga sa third na ano na sila eh.
O, sige na nga. Ulit. Haba-haba nito.
Sina, sis.
Pinaputi ni Pepiterio ang pitong
Ah, ba't wala?
Lakas!
puting putong patong-patong. Pinaputi ni Pepiterio ang pitong puting putong patong-patong. Pinaputi ni Pepiterio ang pitong puting putong patong-patong. Tapos!
Okay, next. Si, si Sister Nene.
Ay, hindi na, baka ikaw, tapos na ako, di ba?
Tapos na.
Oh, ano ba? Uulitin ba? Sister, ano, doon muna sa likod.
O, sige.
Sige.
Total maiksi.
Ang relo ni Leroy ay Rolex. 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 Ang relo ni Leroy ay Rolex.
Ah, galing.
Hindi lang tatlo siya, ha? Tatlong siya.
Oh, Sister Ninette. Sister Ninette. Lakasan mo, Sister Ninette.
Kasi apat lang siya, no? Wag, oh.
Palakang kabtong. Ang dami naman kasi. Oo, ang haba sa Mahaba.
Kawawa naman si Sister Ninette. Gusto mong tulungan kita?
Eh, yan ang ano eh,
Dapat
Dapat
nabulong.
nagpalit kayo.
kayo.
Ay, wala. Swertihan daw eh.
Palakang kabkab.
Oh, go! Go!
Kakakalako.
<laughs>
Sister Ninette, walang balakubak dyan. Bumabalakubak na naman daw.
Iharap mo nga dito, Sister Ninette. Iharap mo.
Oh, game na.
Iharap mo yung ano.
Ready?
Iharap yung papel.
Ready? Game.
Iharap mo na yung papel dito.
Iharap Eh, hindi na mababasa.
Hindi para... Ayan. Ang palakang kab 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 eh, hindi ko ka...
Ang hirap nga, ang hirap.
Sige, sige, sige.
Palakang kabkab.
Go, go.
Palakang kabkab. Kumakalabukab.
O, tama, tama, tama. Sige.
Kakalabakukam.
Kakakalako.
Kaka, kakalakabukab ka pa lang, kumakalabukab na naman.
Wala na. Kumakalabukab.
Mahirap. Maganda pa nga sa'yo, te.
Bukab pala, kumakalabukab.
Oh, next. Sister Nene, ah, Sister Malu. Ayusin mo, teacher ka.
Ay, may pressure yun, teacher yun.
Hindi lang teacher, principal pa.
<laughs> May mga teacher na bulol. Inaamin ko yan.
Pero mas gusto niya English kasi Englishera yan.
Oh, sige. Sige, Miss Inglesera.
Hindi, Tagalog ito.
O, kaya.
Ba't walang English?
Ba't ano ka ba? Hindi ka ba Tagalog? You're a Philippine.
Gusto nga English.
Uh, sige na, sige na.
Nagprito ng pitungput pitong puto ang pumipitong puting pato. Nagprito ng pitungput pitong puto ang pumipitong puting pato. Nagprito ng pitungput pitong puto ang pumipitong puting pato.
Wait! Wait! English!
Eh, hindi ko nga, hindi nga English eh. Oh, ayos na, ikaw naman. Ikaw naman.
Ikaw naman, sister.
<clears throat> Minikaniko ni Monica ang makina ng, ma- ng manika ni Monica. Tek, sandali lang ha. <laughs> Ano eh, puro Monico ang ano. Okay. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica.
Stop.
Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Oh!
Minikaniko ni Monico ang mani, makina ng minika ni Monica.
Minico nga. Minik Minikaniko ni Monica ang manicure.
Mali yung word mo.
<laughs> Minikaniko ni Monico ang ay min, mikin,
Sister Elena, gumagawa ka ng sarili mo.
Mekaniko.
Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica.
Oh, manika na. Minika.
Minika. Oh, Minika nga.
Hindi.
Minikaniko, minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica.
Oh, mali, mali. Manika ni Monica.
Minik hindi minikaniko nga ang makina ng manika ni Monica. Ano ba yan?
Ma- Manika daw ni
Hindi ba marinig?
Ay, manika nga nakasulat, manika.
Monica.
Minikaniko ni Monica.
Makina.
Monico.
Ang makina.
Ang makina ng manika.
Makina ng manika ni Monica.
Tama naman ah.
Minik.
Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica.
Ay, mali ka, Brother A J.
Oh, di ba? Oh, bahala kayo.